Mini vlog. Maayong buntag kaninyo tanan, mga guys, no. So udto dai ko nakamata ani, guys, murag init naman gud sa ako ang panan-aw gud sa ako ang mata diri sa bintana, murag nilapos naman ang kainit, guys. So pagmata nako diri gay ng buntag, guys, ni agi ang ako ang amiga kay niingon siya nga naluto na kuno ang binignit nga iyahang giluto nga usa ka kaldero, mga guys, no. So sa wala pa nako gipakuha sa ako ang anak, mga guys, no, nanilhig ko diri sa akuang tugkaran kay grabe kaabog, mga guys. Nya napay mga nahabilin nga mga kanang kinaon sa kanang iring nga kanang ilahang ragiton, mga guys, no. Nya napa jud kanang mga abog-abog diri nga grabe ka baga jud kaayo. Nya nisamot ang kainit sa palibot kay grabe jud kainit, labi nag kanang udto tutok na jud, mga guys, no. Kanini mata ko diri dapita kay mga alas 9 kapin man siguro or alas 10. Milagro kayo nga nakamata ko inanang orasa, mga guys, no, kay usahay tag alas 11 naman gud ko mo mata. So diri nang hipos ko sa akong mga basura, unya paghuman nagkuha ko og tubig kay ang simento ako bubuan og tubig, no. Labi na ako ang mga tanom diri nga ang akong mga tanom, mga guys, kay kanang kuan, mga unsa ni, spinach ang akong tanom diri og kanang basta unsa ni, nakalimot ko sa kanang usa. Unya namubo ko diri og tubig kay perteng inita, may na lang makukuhaan ang kainit sa balay, mga guys, no. Unya nagunahuna ko ani og manglaba ba ko o di, pero nakalaba jud ko, mga guys, uy, pero may na lang kay kanang gamay-gamay ra pod ba. So diri dapita, mga guys, akong gi kuan ang ako ang anak kay nagkaon man siya diri og binignit, no, sa gihatag sa kanang ako ang amiga. So ako sad gikuha kay human naman siya kaon, dili kay ni sila hingaon kayo ani gud, libog lang ko ani nila, usahay mo kaon, usahay di. So diri gibutang nako sa lamisa sa gawas kay ako'y mukaon, mga guys, no, kay ang akong apo di man sad gihapon kakaon ani. So diri dapita ako na ni siya diri gihinay-hinayan og kaon, unya naghinuktok kay magunahuna ko kung manglaba ba ko di, kay ngano sayang kayo ang kainit sa kanang kaudtuhon sa kahapon, no, og dili manglaba. So gidaginot nako ang oras diri, mga guys, no. Unya nagsige kog kaon-kaon diri, mga guys, kay lami ang binignit pagka buhat, grabe ang iyahang tamis, sakto ra. Unya mabungog ka, mga guys, kay perting daghan na pog kanang kuan eh, kanang sagol, dagko ra ba kay pagkahiwa na. Perting kaon ko ani or perting higop na ko ani sa sabaw, mga guys, kay usahay ang akong ganahan kanon aning binignit. Ang kanira jud din taong sabaw, no, dili ko mukuan aning mga unod-unod, gawa siguro og naay saging, kay saging pud kamuti gamay ra sad nga kuang kanon. So diri naglingkod ko diri, mga guys, no, nagpatakilid ko kay nagwatch-watch ko kung manglaba ba gyud ko o di, mga guys. Mahuman na lang ko ani kaon, mga guys, no, pero nakalaba jud ko ani, mga guys, uy, pag human ako og kaon. So ako na ni gibalik sa lamisa ang akong gikaon, no, kay manlaba na ko, babush.